Hello, yan. Gagawa po tayo ngayon ng my own version na tikoy. So, ito ay carrots, bawang, sibuyas, repolyo, kamote, at pasayan. So, yan po guys. Kasi, so ang gagawin lang po natin is ilalagay natin siya sa isang bowl lahat. May egg rin pala to. Yung carrots lagay natin. Tapos yung kamote. Imbis na kalabasa yung ginamit ko, ano na lang, um, kamote na lang. Tapos yan, yung repolyo, sibuyas, bawang. Yan ng egg. At harina. Paminta. Asin. Chicken powder. At i-mix po natin ngayon. O, ayan guys, yung pasayan pala, hindi ko muna ihalo. Ilalagay na lang natin yan pag magpiprito tayo sa ibabaw. So, yan, mix na. So, magpiprito, mag-fry na tayo. So, painit tayo ng kalan. Ayan guys. Prito na tayo. Mainit na yung kawali.
So, yung apoy natin guys, medium na lang siya para hindi madaling, para maluto yung ano, mga ano natin, kamote, yan, mga gulay kasi hindi ko naman na sila nilaga. Yan. Yan, baliktarin na natin. Yan, haluin natin yung isa. So, yan na guys. May sausawan na tayong suka na may bawang, may sili at sibuyas, may paminta at asukal na konti. Yan po guys, yung aking tikoy. So, thank you for watching. Have a good, God bless you all. Bye.